Magluluto naman tayo ngayon ng sinigang. Tara! Maggisa ng bawang, sibuyas at kamatis. Kapag ka nangamoy na ito ay pwede na nating ilagay ang ating karneng baboy. Ayan, igisa-gisa lang natin to hanggang sa lumabas ang kanyang sariling mantika. Maglalagay na rin ako dito ng mainit na tubig. Papakuluan lang natin to hanggang sa tuluyang maluto ang ating karne. Malambot na yung ating karne. Isunod naman natin ang ating nahiwang gabi. Ayan, at papakuluan lang din natin ito hanggang sa lumambot na yung ating gulay. Ganito din ba kayo magluto ng sinigang? Dinudurog nyo yung gabi para mas lalo pang lumasa at sumarap yung kanyang sabaw. At isunod naman natin ang ating mga nahiwang labanos at iba pang gulay. Meron ako ditong nahiwang okra at sitaw. Ayan, titimplahan ko lang to ng sinigang mix. Ayan, Knorr sinigang mix sa sampalok na merong gabi. At ayan na guys, sarap ng sabaw. Papakuluan lang natin to saglit hanggang sa tuluyang maluto yung ating mga gulay. At ayan, makalipas ang ilang minuto, handa na ang ating sinigang sa sampalok na merong gabi. Tara, kain!
Ito na yung ating sinigang. Tikman na natin guys. Sabaw. Gabi. Sarap. Ang sarap guys, grabe. Sarap ng sabaw. Ating gabi oh. Masarap, malabo. Labanos. Pero ako ayoko talaga ng labanos. <laughs> Ayoko sa lasa. Pero kapag kinilaw na labanos, yun masarap yung merong kamatis tsaka suka. Sarap nun. Sarap. Tapos ang presko pa dito. Ang presko dito ang hangin, oh. Ayan. Ganyan.
Sarap. Sobrang mahangin. Ayan. Ayun pa, ang daming bibi. Ayun, ayun sila. Ayun sila. Kasi may tubig kaya dyan.